Good morning guys. For today's video guys ay bibisitahin na naman natin ang ating uh, palayan. Yung pangunang area natin guys, triple two. Pero sa hindi pa, please uh, consider to like and subscribe our YouTube channel. Sana ay makatulong kayo na madagdagan tayo dito guys. Maraming salamat. Maraming salamat po. Sorry. Ito guys ay binalikan na naman natin ang ating unang area. Ang unang area natin na triple two. So ito na ang kanyang sitwasyon guys. Medyo uh, marami-rami na ang uh, bunga na namumula pula. So marami na ang uh, may laman, no? May laman na ang kanyang butil. Uh, malapit-lapit na ito guys. Mga twenty days more na lang ang ating hinihintay nito. Hihintayin. Kung awaan tayo ng Panginoon, uh, makaharvest na tayo. Sana lang ang ating uh, dasal guys na huwag mag uh, masyadong malakas kung may ulan man, wang, walang kasaling malakas na hangin, no? Dahil sa ganitong uh, sitwasyon ng palay guys, kung may malakas na hangin, siguradong makadapa ang ating palay dahil may laman na ang butil, no? May ah, kabigatan na, no? Mabigat na ang kanyang palay bunga dahil may laman na, nakayuko na. So sana lang, no, kung may ulan man, hindi kasali ang malakas na hangin upang hindi makayuko ang ating palay. Dahil pag makadapa na, makadapa na ang ating palay na hindi pa harvestable age, no, harvestable stage niya, matahop ang kanyang ah, bunga. Yung naka ano lang unang na hinog ang may laman. Yung Sa tawag dito sa amin pangabagahan guys, yung dito, dito sa, ang dito walang laman kung makahiga ang palay natin sa hangin. So ito lang ang may laman dito. So sayang, no? Masasayang ang ating palay. So ang um, prayer natin na kung may ulan man, sana ay walang malakas na hangin. Ito guys, pasalamat talaga tayo sa ating Panginoong Diyos na siya ang nag, uh, gumawa nito, no? Kung hindi sa pamamagitan sa Kanya, hindi tayo makakita nitong grasya na to. So wala tayong ma, uh, tanggap na grasya, dahil lahat ng mga grasya ay galing sa Kanya. Wala tayong nakikitang dangan guys. So sa ganitong sitwasyon, hindi na kailangan pa tayong mag-apply na ng uh, insecticide, no, pangpatay dangan. So ang i-apply na lang natin yung mga foliar, no, kung may foliar man. Pero kung wala na, pwede na rin hindi na mag-apply. Upang sa foliar guys, upang may laman ang dito guys, yung pangabagahan ang tawag namin dito, yung sa mababa na portion. Dahil ang itaas nito ay may laman na, ang tumong sa foliar guys, ang pakay natin na mag-spray tayo ng foliar dahil ang dito sa ibaba, tawag sa amin sa Bisaya, pangabagahan, upang magkalaman, no? Dahil mauubos ang uh, karakteristik sa palay guys, dahil una dahil una dito makabunga sa itaas, sila ang kukonsumo, no, sa nutrient. So ang mangyari dito sa ibaba, yung dito sa pangabagahan kung sa Bisaya, wala nang laman dahil late ito, no, late ito ma-develop. Kaya magdagdag tayo ng foliar kung may foliar man, upang may masid, may silid itong dito sa ibaba na porsyon ng bunga ng palay, masidlan ito. So sa pamagitan ng pag-apply natin ng foliar, ayan, ma-develop ang nandoon sa ibaba. Kung hindi yan natin uh, a-applyan, so tawag sa amin tahop, no? Tahop, so walang laman.
Dito sa ibaba. Walang laman kung hindi tayo mag-a-apply ng uh, foliar. Ini uh, foliar product basta kay para pang uh, bunga, no? Hindi yung pangpataba, para pang bunga na niya. Ito guys, so walang laman ito dahil kinain lahat dito sa uh, yung unang sa dulo dahil sila ang nauna. So sila ang nauna. So meaning uh, ma wala nang makonsumo itong sa ibaba. So ayan, sanay may uh, natutunan kayo kahit konti lang. Hindi naman po tayo eksperto guys, pero base lang yan sa ating uh, na experience na, no, sa katagal-tagal na nating nagpapalayan, ma uh, kukuha na, na, na rin natin ang mga techniques, no, sa kung paano ang palay natin aalagaan na mas uh, maganda-ganda, na hindi naman uh, gagasto ng sobra pa, no? Sobra ang gasto, gamay ang kita. So kailangan balanse, no? So sa isang hektarya, uh, aabot yan ng sampung uh, tangki, no? So tangki, so meaning sampu rin na uh, lata yung sardines ang ating i-budget sa isang application. So isang application lang pwede na rin, pero mas maganda pangalawa para mapalo up natin. Sa ngayon mag-apply tayo. So after ten days mag-follow up tayo ng uh, foliar. So yun lang po. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pag uh, suporta sa ating mga vlog. Ito po ay patungkol sa ating pagsasaka, lalong-lalo na sa palay, dahil uh, dito tayo talaga sa palay. So sana'y makatulong itong ating uh, mga vlog na may makukuha kayong mga idea. Kung may mga suggestion man kayo, paki-comment na lang po sa ibaba. God bless sa lahat. Happy farming.